Para magdagdag ng shine sa ating umaga ay isang singer-songwriter naman ang bibida at magpapamalas sa kanyang talento sa ating programa. Let's all welcome Bjorn Morta. Good morning, Bjorn. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Alright, so you started singing as a child. Sino ba naging inspirasyon mo para sa iyong talento?
My inspiration po is the artist that I listen to po. Tapos sa mga ano po, yung parents ko po, they're my inspiration, and also sa mga family and loved ones ko po, lalo na sa mga teachers ko. Si Sir Bernard is the one who taught me how to play the guitar and Sir Mark sa banda ko po. Tapos sa church din po, people that care for me in music like Kuya Kenji, Tito Not, and Sir Rich, and so many more po.
Napaka-humble naman ni Bjorn. Sana mag-prosper pa lalo ang iyong talento at marinig pa ng marami natin mga ka-RSP. Well, you joined the national TV competition. Ano yung pinaka natutuhan mo dito sa iyong naging journey?
Yung lesson ko po dun is that you never stop until you succeed. Yun po, yun pong sinabi sa akin ni Coach Chito po. Na,
Okay, you're also a singer-songwriter.
Yes po.
Saan ka ba umuhugot ng iyong pwedeng maging content ng iyong kanta?
About love, actually.
Love. Talaga? Bakit? Ilan na ba naging heartbreaks mo? Or heartbreaks ba? Or love for family? Anong klaseng love ba yan?
About sa crush.
Crush. Ayon. May debut solo album ka titled Lilim. Ano bang dapat i-expect sa iyong debut album?
It's actually single po.
Okay.
Single. Umaasa ka doon sa girl na yun. Yun yung meaning ng song po. And it's like a dream that you're going to be with that girl po. Opo, yun.
Ayun. Social media accounts para syempre follow ka namin.
You can follow me on TikTok, That Kind Bjorn or Bjorn Morta, and in Facebook, Bjorn Morta. Yeah.
Well, you surely made our day extra better. Pero of course, hindi pwedeng wala kang pasample. Heto na, pakinggan na natin ang isang awitin mula kay Bjorn.
Ooh, oh, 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 la, da, oh, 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 Nakita kita sa ilalim ng puno, may inaantay. Sino kaya? Ako sana. Ako'y natutuno sa iyong kagandahan. O sinta, ikaw lamang ang mamahalin. Nandito na, lumalapit na, mahahawakan lang iyong kamay. Onting oras na lang ay magsasama na tayo, sinta. Huwag ka muna lumayo. Hanggat may pag-asa pa akong samahan ka, aking sinta. Halika na dito, hawakan mo ang aking kamay. Magsasama tayo hanggang sa dulo. Samahan mo ako. Lumipas ang maraming taon nang mawala ka sa aking piling. Di ako pa rin makamove on sa iyo, dahil ang puso kong ito hahabol pa rin ito sa iyo. Nandito na, nandito, lumalapit na, mahahawakan ba ang iyong kamay? Onting oras na lang ay magsasama ba tayo, sinta? Huwag ka muna lumayo. Hanggat may pag-asa pa akong samahan ka habang buhay. Halika na dito, hawakan mo ang aking kamay. Magsasama tayo hanggang sa dulo. Samahan mo ako, samahan mo ako,
Samahan mo ako. Samahan mo ako dito sa paraiso ng lilim ko. Samahan mo ako. Samahan mo ako. Samahan mo ako dito sa paraiso ng lilim ko.